Okay, magandang umaga mga, mga Lods. Uh, N-Max V two, uh, nawalan siya ng headlight. Ngayon ito troubleshoot natin uh, sa uh, mano-mano lang na paraan. Uh, kalimutan tumutok sa aking mga videos para pa palagi kayong updated. Simulan na natin. Testingin nga natin. Yun. Testingin natin. Uh, on natin ang switch. Yan. Meron ang mga park light niya. High beam, low beam, wala talaga. Yan, wala ang headlight. Kaya ngayon, babaklasin muna natin ito para matignan natin mga lods at matester natin. Okay? So yun, uh, nabaklas na natin yung flarings. Uh, tignan natin itong switch. Uh, sinundan natin itong linya ng switch. Ngayon, uh, naglagay pala sila dito ng relay ng sa ilaw. Ngayon, na wala sa pagkasulda yung isa, yung positive niya. Oh. Yan oh. No. Yan oh. Nawala sa pagkasulda yung positive niya. Pero pag linagay mo yan dyan, naka-attach na yan sa isang paa ng relay, yan. Meron siyang ilaw. Yan. Yan, meron na siyang ilaw. Oh, gumagana siya. Nawala yang lang yung pagkasulda niya mga lods. In-off ko, on ko ang switch. Uh, on ko ang switch. Yan. Low beam. Nawala lang yung pagkakasulda. Kaya ngayon, susuldahin natin ito mga lods. Alright. So ayun, uh, naisulda natin. Testingin natin ulit. Yan. Pandarin mo na. Yan. Naka-on ang switch niya mga lods. Ah. Oh. Okay. High, low. High, low. High, low. Passing through. Pass light. High, low. Up. On. On. Up. On. High, low. Low. Passing through. Okay na. Ibabalik na lang natin ang mga flarings mga lods. Yan. Dito lang sa relay uh, na wala sa pagkakahinang mga lods. Uh, alright. Uh, okay mga lods, uh, naibalik na natin yung mga kaha. Yan. At uh, double check tayo. And on. Double check tayo.
Yan. Alright na mga lods. Yan. Naka-on ang switch, off, on, off, on, high beam, low beam, high beam, low beam, passing through, passing through, close. Ayos na. Alright mga lods. Ganun lang po ang pagto-troubleshoot. Uh, kasi uh, di ba nakarekta ang ano nito, ilaw ng mga version two. Ngayon, linagyan nila ng relay. Doon nagkaroon ng trouble sa relay kasi na tanggal sa pagkakahinang yung positive. Yan mga lods. Alright.